Ako po si Warlito Igpara Soriano Junior Nagtatrabaho po ako sa Sangguniang Panlungsod for almost twenty years. Actually, caught off guard ako dito yung sa ganitong situation kasi I always stay away from the limelight and I was surprised that I was nominated.
Sinasakripisyo niya ang sarili niya kahit na ah, wala na siyang pambili para sa sarili niya. For the sake lang sa kanyang mga pamangkin.
So siya yung lahat nag, ah, nagpaaral. So yun ang ah, sinasabi natin na kumbaga isinakripisyo niya yung sarili niya in favor of others, yung sa mga pamangkin niya.
Kasi parang responsibilidad mo talaga yan, no, bilang tao na pag the moment you are born, dapat talaga tutulong ka talaga. Kasi doon mo na mapakita yung being na isa, na isa kang individual na may puso.
I admired talaga si Nonoy dahil pagdating sa bahay, kung minsan makita niya dito mga kan, siya yung nagputol ng mga damo, gano'n. Kasi naglilinis sa bahay.
Oo, madali siyang kausapin, madali siyang lapitan, at ah, sociable person naman siya. He can go easily with others. Ah, walang hang-ups, ah, very flexible.
Yung sugal o ano ba, talagang hindi mo siya makikita ng gano'n. I really admire that, uh, kwan, si Nonoy.
Kaya hinangaan ko yung friend ko na yan. May mga bagay na gusto kong gawin yan, doon ko sa kanya nakikita. Siya ang nakakagawa, kaya ayun.
Ah, sa, ah, sa pagiging bida kasi, dapat hindi mo kailangan magiging mahirap ka o mayaman ka. Just inspire, just try to inspire other people. Tsaka yung you should bring out the best in them. Then, dapat focus ka sa paggawa ng mabuting bagay para sa kapwa mo. Pero in the end, maganda yung return sa'yo.
Sino ba?